So yun na guys, dito tayo sa Borawan Island. Grabe guys, ang ganda guys. Ayun oh. Oh. Parang dito kami sa ano guys, Paraiso. Ay, kailangan humawak-hawak ka dito guys kasi baka madulas ka. Ah, grabe ang ganda ng ano dito. Yung bato ba? Ayan oh. Buhay na buhay yung bato guys. Ay, may alimasag doon sa ilalim oh. Oh, ang daming talaba guys. Grabe, sulit. Ang ganda talaga dito guys. Kita nyo ano rin, oh, talaba oh. Oh, grabe, ang daming talaba guys. Oh. Pwede palang manguha ng ano dito guys, talaba ayun oh. Oh. Napakaganda pala dito. Ayan oh, talagang fresh na fresh oh. Kita nyo yung ayan oh. Oh. Grabe, ang ganda guys. Ay, may alimasag oh. Tumutulo-tulo yung tubig guys. Ayan oh. Kita nyo yun, ayun oh. Oh. Grabe, ang ganda. Sulit. Borawan Island. Napakaganda mga kaibigan, mga bayan. Shout out mga Lodi. Ayan oh. Ayun. Ang linaw ng tubig mga kaibigan, mga bayan, mga lods. Ay, ang linis oh. Oh, parang ano guys.
Ayun oh, ang ganda oh. Oh. Wow. Para siyang may ano, shout out kay Ezekiel, ayan, kay Idol. Ayan oh. Tabi-tabi po. Ayan oh. Ang ganda guys, grabe. Kita nyo sa taas oh. Ayan oh. Ang ganda oh. Sulit. Ang ganda guys, ayan oh. Parang nasa ano, ayan oh, kuweba. Yung sa labas nito guys, tignan nyo guys, ayan oh. Ito yung labas niya. Ayan oh. Yan siya mga kaibigan, mga bayan, mga lodi. Ayan oh. Grabe, ang ganda oh. Parang paraiso pala to mga kaibigan, mga bayan. Dito pala galing yung tubig. Yung tubig pala na ginagamit natin, dito pala galing. Ayan oh.